Lumalala ang hamon ng chronic kidney disease o sakit sa bato sa Pilipinas. Ayon sa datos ng National Kidney and Transplant Institute o NKTI, mahigit 7 milyong Pilipino ang apektado ng chronic kidney disease at kada oras, isang Pilipino ang nagkakaroon ng chronic kidney failure. Sa kabila nito, marami pa sa atin ang hindi agad nadadiagnose dahil sa kawalan ng kaalaman hinggil sa karamdamang ito. Ngayong National Kidney Month, paalala po sa lahat, ang sakit sa bato ay hindi biro. Maraming pamilyang Pilipino ang nahihirapan dahil sa gastos at sakripisyo ng dialysis. Pero kayang iwasan ito kung tayo'y magiging mas maingat sa ating pamumuhay o lifestyle. Narito ang mga simpleng tips para protektahan ang ating kidneys. Uminom ng sapat na tubig araw-araw. Iwasan ang sobrang alat sa pagkain. Bawasan ang pagkain ng instant food at pag-inom ng soft drinks. Kumain ng mas maraming gulay at prutas. Sikaping mag-ehersisyo ng regular. Iwasan ang paninigarilyo at labis na pag-inom ng alak. Regular na magpa-check up kung may diabetes o high blood upang makaiwas sa komplikasyon. Alagaan ang kidneys mo, hindi lamang para sa sarili mo, kundi para sa mga mahal mo sa buhay. Ang lahat ng ginagawa natin ay para sa Diyos, sa bayan at sa bawat pamilyang Pilipino. Shukran.